Hi guys!
Hello guys, magandang alas 12 po sa inyong lahat dyan. Nandito po kami.
Excuse ko naman.
Pupunta po kami ng ilog.
Swimming pool.
Magsi-swimming po kami kasi napakainit ng panahon kaya imbis na magdagat, kasi pag magdagat, maasin siya sa katawan kaya doon muna kami sa sapa, Sa lubluban ng kalabaw.
Maalat.
Kaya doon kami pupunta. Tara guys, samahan niyo po kami sa aming paglalakad. Pupunta kami doon. Pakita ko sa inyo yung ipinagmamalaki nilang ano daw, swimming na parang lubluban lang din ng kalabaw. Yan. Sige guys. Mamaya abangan nyo.
Dugay pa mga nyangkon.
Napakasukal guys ng ano. Uy! Ano? Mata ito. Tino pa? Grabe ang init guys ng panahon. Tignan nyo naman yan guys. Parang mapapasma na kita sa pag magrigo. Sumisinaw nga yung ano, agtang. Parang salamin yung noo mo. Pwedeng ano, reflex ng araw. Kapagod.
Malapit na tayo.
Isang ano pa?
Dalawang metro lang.
May ganda.
Grabe na si
Basibahan.
Ba!
Sige. Ayan po guys, hindi po yan. Kasi lubluban lang yan ng kalabaw. Hindi pa yan yung pinagmamalaki nilang sapa. Doon pa tayo pupunta. Papasok pa tayo dyan sa ano, sulok-sulukan ng dinghot-dinghutin, siut-siutin. Ba ito guys, parang niligaw ata kami ng tour guide namin. Dito kami sa ano. Wow, andito. Ang ganda ng ano, tubig. Ang ano, di na, oh, may truck. Di, iangat yun lang. Di, pwede na.
Oo.
Pwede na magkapakapa. Pero hindi pa yan guys, doon pa tayo pupunta. Medyo malapit na lang. Unti-unti, unti-unti.
Ang pagod na naman.
Ingay! Lubog! Okay guys, parang ano, naunahan na kami, lubluban na ng kalabaw kaya parang nagputik na siya. So, lilipat na lang kami, doon na kami sa isa, sa taas. Nahuli yung dating namin, kaya lipat, let's go!
Go! Let's go!
Ay, ayan.
Bilala kita natin ito, makakulamay.
Parang mantak na lang kasi sa ibid pag amoy ni. Guys, andito na kayo guys sa lilim. Aray. Napakainit kanina. Tapos ngayon, ang lamig, ang sarap. Maligo talaga guys. Guys, okay natin guys. Punta na kayo dito sa aming ano. Sapa na Nasira. Nasira na. Kasi ito guys, noong una, napakaganda nito. Kaso nga lang, nung ano siya,
Laghan
yung tumagal yung init, tapos bigla nagbaha, yan, nasira siya. Malawak ito dati. Yan. Guys, dito, maliligo kami. Ito na po tayo sa Busay.
Busay. Busay.
Ligo na, ligo time.
Ligo na, be.
Doon sa ano, sa umaagos. Yan guys, parang ano lang. <laughs> Lubluban ng kalabaw. Kaya pumunta ako dito guys kasi isang buwan na na wala akong ligo, kaya kailangan ko na maligo sa sapa para yung ano, yung ulang eh, mahuli namin kasi mano siya. Hihimatayin siya ng ano namin. Arikdik. Yan guys, hanggang dito na lang guys. At saka maliligo na rin ako. Yan, wala na akong buhok guys, oh. Mauubos na. Ano ba yan? Parang o-order na ata tayo nito sa Shopee kapag ano, order tayo ng buhok sa Shopee. Yan guys, uwi na kayo guys. Nakaligo na rin kahit papaano. Libreng tubig dito sa probinsya guys. Kung gusto nyo, kung kayo naghihirap na ng tubig dyan, tara, punta lang kayo dito sa amin. Kahit yan, maliit. At least, hindi ka na magbabayad para makaligo ka. Yan, tignan nyo yan guys. Ibig sabihin lang yan guys, bata pa tayo kasi wala pa tayong buhok dito. Yan. Kapag ganito yan, bata pa. Hindi pa tayo <laughs> matanda kasi wala pa tayong buhok. Oh, tignan nyo, wala pang buhok. Yan guys, nakalabas na kayo guys sa ano, sa yungib.